Hello mga Inday! And welcome ulit sa ating mini vlog. Samahan niyo ako mamili ng mga laruan for today's video. At syempre mga day, bago tayo lumabas ng bahay, huwag natin kalimutang mag-sunscreen. Lalo na ngayon sobrang tindi ng sikat ng araw. At ito nga yung ginagamit ko, yung Hikari sunscreen. Marami na akong na-try na sunscreen, so so far ito yung nagustuhan ko. Tignan nyo naman mga day, easy to blend, hindi siya namumuo. At kitang-kita nyo naman, di ba, para ka nang naka-foundation. At isa pa, no lagkit effect siya sa face. At ito pa yung lagi kong ginagamit na lip tint, itong Magic Lip Tint. So tara na! And by the way, lagi pala natin kasama ang aking sidekick na si Maricel. Hindi yan pwede mawala pag ako'y lumalabas. Siya kasi yung nagsisilbing side mirror ko, charis. And fast forward, nandito na tayo sa counter. Hindi na pala ako nakapag-video kasi nahiya ang inday nyo. Ay, andito na pala ako sa tindahan. Ano ba yan? Bilis ng transition. Heto na pala yung mga napamili kong mga konting candies at mga laruan. At eto pala mga day, gusto ko lang i-share nangyari sa gulong ko. Yan, na-flat siya habang pauwi kami. Lumabas na yung interior. Buti na lang malapit na kami dito sa amin. Nung sa supermarket pa lang, napansin na na-flat na yung gulong ko sa likod. Nung pagkatapos naming mag-grocery, nakalimutan ko na flat pala siya. Nakalimutan ko tuloy siyang ipa, ano kasing tawag doon? Pabomba. So, nung malapit na kami dito sa amin, buti na lang at malapit na, napansin ko na kumakatog na yung gulong sa may likuran. At ayun nga, ganun na nga yung nangyari. So, ang nangyari, nakisakay na lang ako sa ibang motor, tapos si Maricel na lang ang nag-drive pa uwi. Kasi payat siya. Baka kung ako pang mag-drive, eh matanggal na ang gulong. So ayun, pag-uwi, napagalitan ako kay Don Pepo. Galit na galit, gustong manakit, charis. So hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Napagastos patuloy ako.